Good afternoon, good afternoon, Ayala. Ang pa-update ni Anita ngayong hapon na ito ay ito lang ang masasabi ko sa inyo guys. Yung mga tao bang bakit lagi nilang sinasabing bakit ang hilig-hilig nyong mag-post, post, post sa Facebook? Ano bang gusto nyo? Ano bang gagawin namin dito sa Facebook? Eh, mag-disco? Alam nyo guys, ah, sa ngayon kasi, sa panahon na ito, hindi nyo ba alam yung tinatawag na Reels? Kasi guys, isa ako sa nagre-reels. So, ibig sabihin, kada minuto, kada oras, meron akong post. Alam nyo ba yung Reels? Kung marunong lang tayong yung gumawa ng kung ano-anong content. Pero wala naman tayong tinatapak ang tao sa ating mga content, no? Hindi ko naman kayo pinakikialaman. Hindi ako nakikialam ng tao. Gumagawa ako ng content ng sarili ko, sarili. Kung ano-anong sinasabi ko, pero wala akong sinasabing masama sa ibang tao. Bakit nyo sinasabing lagi ako nagpost? Siyempre! Diyan. Diyan ta- tayo nakikita ni Meta. Meta! Ni Meta. Diyan nakikita kung active tayo, tapos madami tayong views, at marami tayong followers, o doon. Ah, at magkakapera tayo at mag, makakasahod tayo at meron pang nagbibigay ng mga bonus like stars. Yon. So bakit yung iba hindi naiintindihan kung bakit mahil, ang hilig-hilig nyo talagang mag-post sa Facebook? Ano ba ang gusto nyo gawin namin sa Facebook? Ha? Ano bang gusto nyo gawin namin sa Facebook? Alangan naman. At saka, hindi naman account ninyo ang ginamit ko. Account ko. At hindi naman kayo ang may-ari ng Facebook, hindi ba? Kung kayo ang may-ari, hindi. Mananghid ko sa inyo, hindi. Hindi naman kayo ang may-ari, no? So, yan lang guys. So, hindi galit sa Anita guys. Gusto ko lang ipaintindi sa nagsasabing lagi daw akong nagpo-post sa Facebook. Lisod pod. Eh, meron akong page, uh, Facebook page. At ngayon nga, gusto kong magpasalamat sa aking mga viewers, sa mga bago kong supporters, sa mga nga, lahat ng supporters ko, followers. Medyo madami tayong views kahapon at saka ngayon. At madami-dami na tayong naipon na stars. So, wag nyo akong pakialaman kung lagi akong nagpo-post sa Facebook. Tama? So, please, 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 mind your own business at ginagawa ko din ang aking part. So, thank you, thank you very much. Good afternoon. Good afternoon, good afternoon, Ayala.